Old Navy, up to seventy percent off din siya. Boxing Day week deal. Wow! Siyempre, sa mga presyohan. Ayan, mura na rin pala, nineteen, oh. nine ninety-nine.
Hi guys, eto na lang, um, clearance na siya is nine ninety-nine only. Get it now, and then to, and then take an extra.
Ah, tapos may ano pa. Oh, saya, di ba?
Yeah.
Ano mga napamili mo, Yoan?
I bought this, um, leather jeans, guys.
Mura, mura.
It's like eight dollars na lang, clearance.
Really? Oh my God!
Yeah.
Iyan, magkano yan?
Yeah, and then this is twenty-nine dollars for the leather jeans.
Hindi na rin masama. Oo, maganda. Nakakatawa. Wow! Sulit pala ang Boxing Day today. Pinapakamura naman dito. May forty percent off pa siya. Oh, panalo. Pamili ko, five dollars, forty percent off pa. So, mga three dollars na lang siya. O, di ba? Panalo. Grabe ang mura, oh. Ito pa, oh. One dollar na lang. Plus may forty percent off pa. Eh, di ano na lang to. fifty cents. <laughs> Mura nito, oh. Diba? Ito, oh. Mura. Nahanap ka maganda?
Yeah, meron pero sira yung ano niya.
Ay, sira yung zipper. <laughs> Kayo yung sinasabi mo? Ay, sayang naman. Mas mahal. Tapos yung isa mas mahaba. Eh, mas ma mahal magpaano.
Ito, ito. This one, I like this one, but the zipper are have damage.
<laughs> Ay, ito, thirty percent lang. May forty percent off pa. Mura.
Yan.
two dollars. Oo, totoo yan. Maniwala ka, totoo yan. Yung isang may sirang zipper, seventy-five percent.
seventy-five na lang na daw.
Grabe, ang mura. Sabi sa inyo, pag may sira, anuhin nila eh. Yung honor nila yung pag kinakain discount. Yung mamili.
Kung nga kay nanay ito.
Nakakaloka. Di pa siya tumigil, oh.
Pero large.
Maghinay-hinay ka. Tinik-check mo lang.
Ang ano. <laughs>
Humarbat! Grabe.
Ano kayang size mo?
Kaming sale, no? One dollar, one dollar lang. At pag nag-spend ka pa ng seventy-five dollars, meron ka pang, o mahigit, eh, meron ka pang fifteen dollars off. So, kung halimbawa, bumili ka ng seventy-five dollars yung bill mo, magiging sixty dollars na lang. Yun yung naalala kong ginagawa nila dito eh. So, pagka hindi natin umabot, Sige.
Yun ba? May mahal ka rin namang biniling pants eh.
Ito. Oo nga eh. Eh kasi maganda siya eh. Ayan.
Wow, kasi, uy, may kinuha rin ako na to eh.
Pang-reserva lang to pagka hindi umabot seventy-five, bibili ko. Nagsisimula na ang ating mga ano. For, wala pa yung forty percent off mga besh.
Hindi naman.
And this is also final sale, so you won't be able to return this.
Ah, plus this one.
Yeah.
Ah, forty percent off na pala.
After forty percent na yan,
Oo.
The, like, sometimes it doesn't show up for you, so it keeps on returning back to the price.
Uh, forty-seven oh one for this one. eighty-eight sixty. Okay.
nakakuha pa ng ano, fifteen
Yay.
Do you need
percent.
Yes.
a bag?
Yeah. Ah, uh, no.
And then, no thanks.
Dollars na and forty-seven cents sa pantalon, two dollars and eight cents na lang siya, mga besh. Ang kulit. Sabi, ang mura din pala dito sa Old Navy. <laughs> Kaso lang, mas mura pa doon sa pinuntahan namin. Pero damit kasi to, tsaka pang fashion to. O ha? Hmm. Old Navy kasi. May tatak talaga. Diba?
Hi, Besh! Hello, how are you? <laughs> Okay lang.
Kamusta po? Kay, international pa din po kayo?
Oh.
Wow! Ay, ang dami mura, no?
Galing kami Mayfair.
Oo, ang dami ko nabili doon. Anim na uh, sapatos, fifty dollars.
Oo, nakabili ka. Hindi kami nakabili doon.
Dami ko nabili. eight dollars isa lang eh.
Oo.
Kami kayo sa Pinas. Ito,
Dito, marami din.
nag nagba-vlog ako eh. <laughs>